Jeric!
Yep.
We are down to our last two covered girls. Sino kaya ang pipili ni Jeric? Covered girl number one or four?
Anong sigaw ng ating mga tiktropa?
Aba, malakas ang ano ah. Ang number four. Pero may mga number one din dito. Pero ikaw naman, Jeric, sino ba ang pipiliin mo?
Alam mo, pareho ko namang gusto yung sinabi nila pero mas gusto ko yung papainitin ako kapag umuwi ako. Pagpapawisan ako, ganun. Diba? Yung mararamdaman ko yung init niya, yung pagmamahal niya. No? So, ang pipiliin ko is si number... Number four.
Cover girl number four, Amy Soyangco!
Oh!
Congratulations! Ikaw ang pinili, pero bago natin siya ilabas, narito naman ang hindi mo napili.
Pero,
Cover girl number one, Christiana Jane Clemente. Thank you and goodbye. It's time to uncover yourself. Ay, ang ganda.
oh!
Ang ganda ni Christiana.
Hi.
Thank you. I'm sorry. Uh, <laughs> hindi ko napili ko.
Okay lang.
Thank you.
Okay lang.
Oh!
Thank you.
Para mas may konting excitement tayong maramdaman ngayon, ibabalik natin ang iyong blindfold.
Mm.
Oras na para kilalanin ang ating cover girl na nakahuli ng iyong kiliti.
Heto na!
Oo.
Cover girl number four, Amy Soyangco. Congratulations! It's time to uncover yourself.
Un- uncover yourself.
Lakas ng sigawan ah.
Ang gaan sexy.
Kinakabahan ako.
Jeric, eto na. Maaari mo nang tanggalin ang iyong blindfold. Congratulations! And enjoy your special date courtesy of Pandan Asian Cafe. Mga tiktropa, palakpakan natin sina Jeric Gonzales and Amy Soyangco.
Oy! Oh!
Babalik pa rin sa yakap mo. Sa huli, palagi,
Kaya naman, tutok lang mga tiktropa dahil tanghalan ng kampiyon na sa pagbabalik ng TikToclock!
Nais kong malaman mo, iyo ako. Sa pagdating.